Yan, good morning mga katiksay. Ito, pakita tayo dito sa may puno ng akasya. Ito nga pala yung ating bagong aging gagamitin. Ayan, ayan po siya. Kumbaga eh, ngayon pa lang natin lalansan. <laughs> Sana makahuli. Medyo maninibago tayo sa sipat. Medyo maigsi eh. Ayan. Katulad ng una, yung isang ginagamit natin, medyo mahaba yan. Ayan mga katiksay, eh, bali ito tayo, dito lang tayo sisilip oh. Ayan, sa may kaprasong siwang na yan. Ayan. Sana pala rin tayo dito. Makakita tayo, kahit na bulig. Ayan, nakadali tayo. Uh, sa makaputok lang, ma-testing lang natin tong sa nating A G. Ayan oh. Ayan mga katiksay, ayan siya. So ayan mga katiksay, stay tuned lang. Dahil ako nakakitang gurami eh. Pagka wala akong naputok, baka manggurami na lang ako. O, stay tuned lang mga katiksay. Sana muli ako para may mauwi tayong pangulam. Oh, mataas. Mataas yung sipat na yun. Kita ko na. Kasi nakakita tayong tilapia sa sangkaw eh, nawala. Napunta. Kababaw ng sangkaw eh. Lubog pa rin siya. Malaki-laki yun. Yan, yari ka dyan sa screen na yan pagka lumampas ka dyan. Nawala.
Wala ang tilapia. Ayun yun. Yun ba yan? Ito nga, ito nga mga katiksay. Umakat na. Hmm, patay. Patay mga katiksay. Headshot siya. Natali natin. Saan na? Ayun. Hmm. Yo. Tabingan pa mga katiksay. Nasa sangkalan pala yung tilapia. Laki. Ay, yung laki oh. Oh, meron pala dito no? Oh. Laki. Thank you Lord. Tiksay oh. Laki. Paunlay bala natin. Putik. Po. Oh. Thank you po. Oh. Ay, laki. Headshot oh. Harap sa atin eh. Medyo maputik lang po. Oh, yes. Sa pinitak eh. Ang babaw ng pinitak. Kita natin eh lumabas. Ay, thank you. Laki oh. Oh, tiksay laki. Ay. Headshot pa oh. Saan na? Ah. Hmm, tigas. Ay, sus, batok din naman, katitigasan. Thank you Lord. Oh. Laki mga katiksay. Wala ka bang kapatid dyan? <laughs> Laki. Ah, sa sangkalan pala oh. Oop. Thank you. Kita natin kanina eh. Biglang lumabas dun sa ano eh. Buti bumalik. Hindi, wala na siyang tatakbuhan. May screen doon sa harapan niya.
Ayan, nadali din. Bukas. Dali natin mga katiksay. Oh, tagal natin inaabangan. Nadali ka rin. Oh, ito. Yan. Sa gilid. Ah. Abot pa. Nadali din siya. Yan. Thank you Lord. Mm-hmm. Braso lang tama. Ang ating hindi nagpas. Thank you. Ito. Braso lang oh. Mataas pa. Okay na to mga katiksay. Punta rin na tayo. Gawin natin yung ano. Kasawa sila eh. Ito natin yung isang asawa. Baka makita pa natin eh. Kaya hindi, uwi na tayo. Yan mga katiksay, maba na tayo. Bali, di tayo lumipat sa isang akasya na yun. Sa may dulong akasya. Doon tayo galing ngayon, sa may kabila na yun. Ala, hindi na tayo pinakitaan dito. Ano na, kumbaga mahangin na. Medyo tanghali na rin kasi. Ayun o, lumukot na tubig. Ay mga katiksay, ah, ito kahit pa paano man, nakadali tayo ng ano, isang plapla, saka isang bulig din. Hindi naman na, hindi man tayo na zero. Ayan, nalansana na yung sa nating A G. Ayan. Nalansana siya. O ayan mga katiksay, ah, gusto nga palang ayan, mag-avail ng ganyang airgun pang tiksay. Ayan. Ah, message nyo lang ako. Ayan po sa aking messenger. Ayan dyan. Ayan. So ayan mga katiksay, mali update ko na lang kayo pagka nakauwi na ako ng bahay. O, siguro dito ko na lang di papakita yung huli ko. Stay tuned lang mga katiksay. O ito mga katiksay, ito na yung ating hinuli oh. Isang dalag saka isang plapla oh. Tingnan mo naman yung tilapia, alos lumaki dito sa bulig. Ayun oh. Ah, uh, langan nila yung nadali natin bulig, mga gabaraso yan ng bata. Pero yung tilapia naman oh, sulit. Ito nga pala yung bago nating A G oh. Ayan.
Medyo nalansahan na. Ayan mga katiksay, oh. Hmm. <laughs> Liit lang siya. Ayan, kakiyot lang tingnan. O, ayan mga katiksay. At sa gustong mag-avail niya na, uh, message nyo lang ako, P M nyo lang ako sa aking messenger. O, ayan mga katiksay. Uh, ano na lang. Uh, susunod na lang siguro. Medyo tanghali na. Ayan. Oh. See you next week and see you next vlog na lang mga katiksay. God bless sa inyong lahat.